Good morning! Dahil marami ng damo-damo na naman dito sa harapan namin. Kaya ayan, tatanggal na naman tayo ng damo. Ayan oh guys, ang dami oh. Oh, tingnan nyo. Bago ako magtanggal ng damo, didiligan ko muna. Para mabilis mabunot guys. Ayan. At ayan guys, tatanggalan ko ng damo guys. Ayan. Karami agad ng damo. Ipapakita ko guys. Ayan. Ayan o, palakang karag. Ayan guys. Tatanggal na tayo ng damo. Nagsuot na ako ng gloves. Kasi mamaya pagkatapos ko naman dito, luluto naman guys. Marami ano guys, ayun oh. Ang dami kong tatanggalan ng damo. Pero hindi ko naman yan tatapusin ngayon. Kasi hindi ko naman matatapos to agad. Sobrang dami oh. Binubunot ko lang yan guys. Binubunot yan oh. Para hanggang ugat niya matatanggal. Yan. Diniligan ko muna para matanggal pati ugat. Para medyo ma mabilis siyang ano, mabunot.
Magbabawas lang tayo ng damo guys. Sobrang dami ng damo, ng damo guys. Hindi ko alam kung ano ang bubunutin ko. Ayan na guys. Pagkatapos natin tanggalan ng damo, alisan naman natin. Para makita natin kung alin yung nilinisan natin. Pindot natin. Ayan guys, may nakita akong halaman ito. Pinutol ko na siya. Tatry kong i-bonsai. Hindi ako marunong mag-bonsai. Tatry ko lang na. Ayan, lagyan natin na muna ng lupa. Ayan. Tapos, ilalagay ko tong halaman. Ayan, nakikita nyo ba? Tapos, lagyan ulit natin ng lupa. Tingnan natin kung mabubuhay, guys.
Ayan. Ayan guys, oh. Ayan na po guys, lahat ng nadamuhan ko. Ayan. Sa susunod na yung iba. Ayan yung natanggal kong damo. Oh. Wawalisan ko naman guys. At ayan na po guys, lahat ng nalinis ko guys. Ayan na. O, diba? Mas magandang tingnan kung malinis. Ayan. Sa susunod naman, ayan naman ang lilinisin ko. Ayan. Hanggang doon. Samahan niyo naman po ako magluto. Hello guys. At ayan nga, mayroon pa ako nakitang kaprasong baboy dito sa ref. Nilabas ko na kasi nagyayelo. Ayan, magluluto naman tayo ngayon ng gulay. Pakuluan muna natin sandali yung baboy. Ayan, palalabutin natin ng konti. Tingnan nyo naman yung taba niya, oh, ang kapal. Ayan na po guys, oh. Medyo nagmamantika na siya. Takpan ulit natin. At ayan na po guys, ang lulutuin ko ngayon, labanos. Ginisang labanos. Ito yung ilalagay nating sangkap. Magigisa na po tayo guys. Gigisa na po tayo guys. Bawang, sibuyas, tsaka tong dahon ng sibuyas, sasama ko na rin. Dito na nga pala ako magluluto sa pinaglutuan ko ng baboy. Ayan. Sabay-sabay na natin. Halu-haluin lang natin ng konti. At ayan guys. Yan na ako nag-isa sa pinagpakuluan ng baboy, sa pinagprituhan. Ayan. Tapos ilagay na natin yung baboy. Pinrito natin kanina.
Pagkatapos itong labanos. Lagyan natin ng nawasa water. Ayan. Para lumambot ang gulay. Tapos, takpan. Naalala ko nga pala guys, meron nga pala ako dong buto ng atsuete. Ayan. Lalagyan ko lang ng tubig na mainit. Haluin lang natin. Ayan siya oh. Pampakulay sa labanos. Ayan. Nilagyan ko lang ng tubig na mainit. Tapos ayan na. Lagay na natin sa gulay. Yan. Dahan-dahan lang kasi baka masama yung buto. Lagyan natin ng konting suka guys. Yan. Pag naglagay tayo ng suka, wag muna nating hahaluin. Tapos, asin. Lagyan na din po natin ng paminta. Ayan. Pagkatapos, haluin po natin. Takpan po muna natin. At ayan na po guys. Luto na ang ginisang labanos. Ayan. Kumakain ba kayo niyan? Sarap to guys, kahit patikim lang. Sarap. Mga nagda-diet. Yan na lang kainin nyo, kahit walang kanin. Tikman na natin. Ayan na po guys, tikman na natin. Patayin ko na yung apoy. Ayan. Sarap. Salamat sa panonood.